Ano nakuha na yung orange?
May orange?
Wala.
Huli. Ganun yung higaan doon, oh. Ayun, ang dami. Kaso mga ganun uli.
May huli tayong malaki isa.
Pula. Ano yun? May dalag, dalag, dalag! Sige, pantunin mo, Dan! Dalag!
Ayan po, at may missing po tayo at maganda po yung panahon ngayon.
Biglang hindi gumanda, mainit eh.
Maganda yung panahon na mainit.
Ah.
Tayo po ay mangingisda po. Ayan, kasama po natin ulit si Brom.
Yun oh. Kami lang po muna uli. Nakaiba kami ng lugar.
Maganda po yung ano dito. Talagang bato-bato.
Ang lakas ng hangin. Rinig sa GoPro yan.
Ganito.
Oo.
Parang tinatangay yung hangin.
Yan tan.
Eh.
Ang ganda dyan. Asus. Yan oh.
Diba?
Pero parang walang isda no.
Oo. Natin, baka sakali tayo.
Ayun, may malaki. Marami. Marami. Oh, ayun pa oh.
Ang laki. Malinaw kasi yung tubig. Pag-apak pa lang natin sa dyan sa ano sa ilog ay lumalis na sila.
Tubig. Ah, lalayuan. Pero ayan lang sila oh. Pag tapak mo dyan, tingnan natin kung aalis.
Ayun oh, may orange.
Oh, yun maganda mahuli. 1.5 ang isa niya.
Kaso lang mautak ata yan sabi mo eh. Ayaw magpahuli.
Oh. Kita niyo po yan kung masusum. Hulihin mo yung orange. Ay, lumalapit sa atin eh.
Magpahuli.
Isda pala lahat. Oh.
Diba?
Ayun pa nga isa eh, lutang ang mata eh.
Ayun yung sino ka ng ano? Sino ka ng ibon.
Labas na. Yan. Prepare lang po si Ethan.
Na sabi ko na natin.
Pabilugin mo.
<laughs> Tingnan natin kung may bilog.
Sana malalaki. Pag maliliit yan, ako.
Lalong matatanggalan dyan.
Lagnatin ka dyan. May banak. May mga banak pala. May ibon, no.
Tayo. Sana hindi po sila lumayo.
Ah, doon yung orange. Una-unahan.
Wala.
Subukin mo. Kasi pag uwi mo ng Pinas, ano eh. Kailangan sakto yung paghagis mo. Ay, laki ng dalag doon sa dulo. Yan, ayan. Lakasan mo. Sumabit to, hindi to bibilog pag ganyan. Ayun.
Gitna.
Hindi. Lakasan mo. Ayun.
Iba naman yung sagisan, di naman dito.
Palubugin mo.
Mga maliliit ata eh.
Sana wag maliliit at dalag natin ka dyan. Uy!
Oo yun, tumatalon na.
Maliit nga. <laughs> Maliit.
Maliliit.
Ay sus. Pamburo yata.
Yan oh.
Pamburo. Ay hindi, malalaki rin. Ayun, dalag oh.
Yung mga anak na lumalabas oh. Ay mga ano na.
Maliliit po. Ay, hindi makaliitan. Pwede na rin oh.
Hindi na to.
Yung mga ano eh, hirap tanggalin yan.
Parang mga
Batuhan, maputik yan. Oh, may bato. Taas-taas mo. Tagas-gas yung ating lambat. Ang bilis bumaba oh, kaya may tubig pa dyan. Napatak-patak ah. Galing pa sa lambat yun.
sa ano yan, sa Alawi.
Malangit na.
Ah, tagal tayo dito.
Tagal talaga yan. Yun. Kumain ka ng umaga?
Oo, ikaw dito kumain?
Kumain ako. Pag ano, gabi pa lang, nagsasaing na ako. Kaso kaya, para pag umaga, may sinapawan, ginaya ko yung ginagawa mo, sinasapawan ko ng itlog.
Oo. Diretso kain na lang. Ganun yung ginagawa ko eh.
Ganda. Pag yung umaga, pag yung tinatamad-tamad magluto, yun, itlog na lang. Basagin mo lang. Sinubukan ko nga yung ano eh. Ilang piraso yung nilaga akong itlog, 10.
Oo.
Masarap din naman. Nilagay ko sa freezer. Pagkalaga ako, pinalamig. Yung iba, lagay ko lang sa rep.
Maganda yun para ano, para padiretso kain na lang.
Oh.
Ganun yung ginagawa ko eh.
Laga mo na, marami.
Hindi pag ano naman, pag may trabaho, ay pag nagluluto na ako ng kanin, nilalagay ko na, naglaga na ako ng itlog doon na isa, dalawa, gano'n. Yun na yung pangumagahan ko kasi kailangan ko ng ano, kumain ng umaga kasi sa trabaho ay ano, bigat.
Lalo, malalaki yung gawa nyo ngayon lalo din eh. Yung mga, ano yun, mahaba. Ay, hindi mahaba. Yung mga bilog na, basta malalaki, mabigat. Crane talaga.
Kailangan ng ano to. Kailangan mo talaga ng lakas. Pag wala kang lakas doon, manghihina ka doon.
Oo, hirap.
Sila Moshing hindi anong ganun talaga, i-crane nila yon. Kahit mga ano nga eh, isang kilo lang inaano eh, baka kailangan nilang katulong eh. Pagbuhat, tawagin ka nila.
Iba naman kasi yung kasama ko eh.
Oh, yun, buhat-buhat talaga yun, laki ng katawan.
Buhat-buhat eh.
Ang gusto niyo, ang tawag ko nga doon, Bruce Lee eh.
Kaya ang bilis lang yung trabaho kasi yung pag-crane pa, doble trabaho yun.
Oh, laki kasi ng katawan noon, si Bruce Lee. Basta ang lakas niya. Siya yata ang pinakamalakas doon eh.
Siya naman yung laging tinatawag ng ano eh, pag may buhatan.
Oh, buhatan. Tapos pag may problema sa sukat, magaling siya sa sukat, no?
Oo. Parang siya yung ano, tinatawag eh, pag may problema doon na kailangan
Problema yung parang ano, yung hindi nila kayang solusyonan, parang tatawagin siya, lapitan, nilalapitan eh. Magaling. Kaso nga lang, yung katawan niya, yun, habang bata-bata siya, okay, malakas siya. Pero pag naabuso yun, ay,
dire-diretso yung ano nila doon, part-time niya.
oo.
Doon pagtapos ng trabaho doon, kahit may OT. Nag-OT pa yan ng ibang, nagpa-part-time pa ng ibang company yun.
Construction, oo.
Ganun yung ano nila. Kasi daw, kailangan niyang ano, kumayod ng kumayod. Dahil yung kita niya sa part-time ay yun yung ano niya, allowance niya. Tapos yung sahod niya sa isang buwan na yun naman ibibigay niya sa pamilya niya, sa asawa niya, sa anak niya.
Oo. 100,000 mahigit sa piso ang sahod niya.
50 plus yung ano niya eh.
Oo.
55 ata, 50, basta 50 plus yung ano, yung inasahod niya.
Dollar. $55,000. Kulang pa rin ano.
Walang kasi sa kanila, ano, di sila kasi masyadong nagluluto.
Saka wala silang bahay, naupa.
Oo, nangungupa din.
Karamihan po ng mga kasamahan namin wala pang sariling bahay. Ang may mga bahay dito kadalasan na sarili, may mga may-ari na kumpanya.
Kaya yung mga iba ay nahihirapan din makapag-asawa dahil sa ano, dahil din sa pera.
Ang dami.
Kasi ang mga Taiwanese dito,
Focus sa trabaho sila. Hindi katulad natin na kahit walang trabaho, focus din sa mga masayang buhay.
oh, puro workaholic sila eh.
Dito parang ano eh, yung busy-busy po ng mga tao. Nanibago nga ako eh. Kaya paano makapanligaw pa? Kung focus sa trabaho, ano eh.
Tapos
Papasok ng alas 7, labas ng alas 5, pasok ulit sa trabaho.
ganun yung ugali nila dito eh.
Oo. Bihira Oo.
May itlog to, oh.
Saan?
Yan oh. Ah, kala ko yung itlog ng ano, itlog ng nakaka...
Napaano yung camera ko, napa-adjust.
Iba kasi sila dito, style na trabaho-trabaho, tapos ang style nila dito pag gusto nilang magbakasyon, ano na, mga bakasyon sila ng ibang bansa.
Oo, ubos yung kanilang ipon.
Oh, ganun sila dito.
Sa Japan, yan. Tuwan-tuwa na yan pag nakapunta sila ng Japan, yan ang pinakaano nila eh.
Oo.
Kwento-kwentuhan na yan sila. Tapos yung mga ilang buwan, yung isa naman pupunta na ng Japan.
<laughs> Parang kumbaga yung isa, no, pag may pumuntang isa, pupunta rin yung isa.
Oo.
Kagaya na yung amo natin eh.
Oo.
Pupunta rin siya dun eh.
Pumunta si Moshing noon, balitang-balita eh.
Oo, pinagpaspasan.
Pumunta kasama yung girlfriend. Oo, siya, pumunta rin yung ano. Ay hindi, si ano muna, yung driver muna pumunta. Bago si Moshing.
Nag-opera na to, no?
Ano, babalik ba yun?
Si,
Si yung driver. Pumunta kahapon eh.
parang hindi na yata babalik kasi na-opera na sa kidney. Pag na-opera ka kasi sa kidney, ano na, hindi ka na pwedeng magbuhat ng mabibigat.
Ah, nagkasakit po yung driver namin. Kaya nag-resign na yata. Dati nung una, nagpagamot din, cancer naman. Tapos nung dating ko, bumalik din siya. Gumaling na siya.
Puro yung ano, ininom niya, puro malalamig no.
Malamig halos araw-araw.
Kahit taglamig na yung panahon, lamig din yung ininom niya.
Green tea lalo ng green tea.
Oo.
Okay ang green tea, pero pag yung over na sa ano,
Record pa kaya ng doktor na yun?
kape, hindi.
Bakit gano'n yung ininom niya? Nagtaka ako.
Kadalasan kasi mga payo-payo lang yun ng ibang tao, tapos online-online na nakikita sa Facebook.
Kaya ayun. Hindi na nakabalik kasi may operation siya.
Kidney stone, ganun, mahigit acute na yata eh.
Grabe ng tilapia.
Pinaikot-ikot pa niya na. Laro-laruin natin yung camera para kita po niya yung
Ito po tayo rito ang tanggalan.
huli-huli ni Ethan. Tagal lang po kami pagtanggal. Ayan po mga style ng tilapia rito.
Ayaw na niya magpatanggal. Ayan o. Natin ito. Pagtatanggal pa lang ay naubos na po yung oras natin. Kasi kapag ganito pong mga tilapia, pag pumasok na po sa ulo niya, ano na, mahirap na po tanggalin. Pag ganito po lahat ay pumasok.
Hindi, pag yung pag pumasok yung ulo ng tilapia sa lambat.
<laughs>
Sabi mo, pag pumasok na yung ulo niya sa tilapia.
Di sa lambat.
<laughs>
Consider na yun, naiintindihan na nila yun. Yung ulo ng tilapia sa lambat.
Yun.
Tama ako dun.
Kala ko ulo ko.
Pag pinasok mo yung ulo mo sa lambat, <laughs> ganun ba yun?
Hindi kasya. Kasi malaki ulo natin eh. Oh. May sombrero pa. Ano, ano na.
Kawawa na yung isda. Namurder na.
Ginawa mo na dyan.
Namurder na yung isda.
Nag-ikot pala siya eh.
Yun, palabasin mo yun. Kawalan mo na. Ito natin ito malalim para mabuhay siya.
Ano to lahat? Lahat ng nahuli po natin ay pumasok po.
Tagal na yun. Pandagat nga yata ang ganyan lambat.
Oo, yung ganito. Lagyan na natin yung baywang natin.
Kailangan mo ng caltrate.
Sa ano, para ano sa baywang.
Ito. May ano pa, ang ilog. Hindi maintindihan panahon na gawa, oh. Uminit na naman.
Kaya na ano,
Yan.
ito nahuhuli din. Ito. Grabe itong bato na to.
Oh.
Ayun, sira.
Yun, palabas din. Dalawang batong bilog. Last one.
Ito na. Grabe yung pagtatanggal po natin. Dapat yung mahuli lang po ito ay yung mga malalaki na para mabilis lang matanggal. Tignan na natin, baka may mga ano pa.
Oh, hagis pa.
Tanggalin na natin to.
Yan.
Mamamatay na eh.
Init eh, no?
Mainit na rin, no. Hindi na sila gumagalaw.
Lakasan mo.
Ano? Para tayo kung nag-ano lang dito, namimili lang.
Yung pa sa ilalim ng timba. Saka sa puwitan mo.
Ano
May pa sa puwitan mo, may isa pa.
pa?
Oo.
Grabe po yung ano natin, no. Dumi natin sa ano, sa fishing. Isa pa.
Hindi na, hindi na dyan.
Ito banda rito. Hindi mo nahuli orange eh. Mangingitim na naman ako.
Mas lalo na ako.
Masabit-sabit po yung ano, bato-bato eh.
Masabit eh. Hindi siya bumibili.
Pang-expert kasi yan. Tayo beginner.
Hindi lang.
Ano kaya tan yun oh? Laki. Sama mo.
Dami nila.
Medyo.
Isa lang ang maliliit.
Dito wag, maliliit dito eh. Bilis bumabaw na tubig no.
Sa init din yan eh. Tara. Kahit ito.
Mainit na po kaya tahimik na. <laughs> Mainit na kaya tahimik na. Pagod na. Lakasan mo para mahuli yung dalag. Yun, ganun dapat.
Ano yan?
Parang nandyan yung sabit eh.
Yan ba?
Kasi yung puno nun, no, na bakbak, diyan yun.
<laughs> Sabit na naman.
Oo. Pisid ka niyan.
Pag naman saan? Ano, nakuha na yung orange siguro.
Ay, orange?
Wala.
Huli. Ganun yung higaan dun, oh. Oh. Ayun, dami. Kaso mga ganun uli.
Kaya. May huli tayong malaki isa.
Ay, pula. Ano yun? May dalag, dalag, dalag. Sige, bantunin mo, Dan. Dalag, dalag.
Ayan, ano yan?
Ay, puki.
Ang laki.
Ay, puki.
Grabe.
Cut mo na lang yun. <laughs> Janitor. Janitor, kala ko dalag. Makapag-ihaw po kami ngayon ng janitor.
Subukan mo kaya ito.
Ikaw, kung sino doon may huli, yung ano, tatry.
Ayaw ko.
Ito pa, maputik dito. Parang hindi tayo. Ano, subukan mo, Tan?
Ayaw ko.
Go, Ethan. Janitor. Huh?
Ito na naman, no?
<laughs> Ayan na naman.
Tayo eh.
Johnny, Johnny, Johnny. Babad na babad na yung paa ko sa buta ah. Wala, patuyuin ko muna yung buta ko. Yeah.
Ano?
Okay, banat.
Pa. Unahin na sa taas para sayang naman sa baba.
Ganun pa rin, no?
Kaso lang yung ano dito, magkamag-anak lang. Ano, maraw na naman.
Maaraw naman.
Ang hirap niya.
Katamtaman yung huli ni Ethan, mga kasya yung ulo sa lambat, kaya ang hirap.
Ano? Grabe.
Oh, ang ganda pala. Ah, may itlog, oh. Aba, buhay na yung mga anak-anak niya, oh.
Mga itlog. Para rumami pa siya. Sila.
Ano po niya, no? Ayun. Gilid na agad. Ang laki nun, isa.
Kukuha natin yung nanay nila.
Ayan, luto mo na yan.
Yan. Yung janitor.
Pag nag-ano ka na, pag nag 2,000, pag nag 5,000 ka na.
Hindi ko rin lulutuin. Ngayon, 5,000 ako.
<laughs>
Hindi ko alam lutuin yan. Baka mamaya mamatay tayo dyan. Ang nagluluto lang dyan yung mga expert.
Kinakain daw yan eh. Parang butiti lang ano. Wala tinatanggal dyan eh.
Mga expert lang. Mahirap na. Mamaya, sinabi natin umasa sila. Tapos, di pala natupad. Grabe to. Saan na kaya?
Unahin mo yung isa. Yun oh, hanapin mo.
Yan.
Yun oh. Ang ganda ng kulay eh. Parang ganun pa rin kanina no. Maliit talaga na nasabi.
Pare-parehas lang. Baka ito na yung pinakawalan natin maliliit pa dati. Lumaki na.
Kaya na yun. Tahimik na tayo kasi mainit na eh. <laughs> Kumanlong ka!
Masabot pa ulit eh. Lamig na lang.
Tapos, nangihina na si Ethan. Tapos na yung talo sa timba eh.
Wala na, <laughs> naiinitan na. Grabe po yung init po yung panahon dito ngayon, no? Kahit ano po siya, makulimlim po yung ano, yung panahon ay talagang mainit.
Uwe, pinagbigyan ka na. Wala na pong araw.
Saglit lang yan, babalik na naman.
O, kapos na naman.
Bakit kumakapos yung ano?
Mahina ka na.
Baka ano na, gutom na.
Gutom ka na. Ayan, itim na tilapia. Ano? Ito pala dito ang tilapia sa ano. Ito pa isa.
Grabe. Tayo ng ano, tilapia.
Nakaipon din ah.
Grabe yung pagkabulbul nito, oh. Sino bang yan, ano pa yan? Yung ulo niya. Ay, siya.
Iba talaga, kaya pala bawal daan ng malalaking truck yung tulay, no? Talagang may impact din. Pag mahina-hina yung tulay, masisira agad.
May mga ano yan, may mga limit lang ang pwedeng dumaan dyan.
Oo. Tumaan.
Hindi pwedeng mga mabibigat.
Matulog yung tulay eh, pag yung malaki na daan. Yan na, laki na huli ni Ethan.
Ba? Aray.
Dali.
Ito may mga ano na, oh.
Yun, makita ang mukha mo.
May mga
Hindi makita ang mukha mo tan eh. Ang kapugian mo.
yun. Wala na nga eh.
Hindi makita.
Nakasimangot na kasi. <laughs>
<laughs> Mainit. Matagal pa ang tanggalin.
Tanggalin pa tanggalin to. Marami tayong nahuli. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Yan.
May anak yan tan.
Oh, may mga anak eh. Yan, magpakarami kayo. Oh. Tamang-tama pa naman sa ano.
Tama. Muntik na mabagok sa ulo.
Ayan, tabi pa naman sila.
Parang pating yung ano niya, no? Yung ngipin.
Ito dito.
Ay, yung bibig. May bigote.
Lalaki. Ayan. May ano siya.
Sasalita.
Sabi niya, pakawalan niyo ako. Sabi niya.
Ano kita?
Parang style na maglinis niya, no?
Parang vacuum din eh. May mga ano niya, ngipin ba yan?
Oo. Ang iba niya parang Scotch Brite.
Try mo nga yung kamay mo.
Wag.
<laughs> Putol.
Basta putol, no?
Na, lalabas na.
Ay, hindi mo mapapalabas yan. Hindi yan babagsak na ganyan. Ayun.
Dahan-dahanin lang natin.
Ayun.
Ayan o, laki.
Grabe, laki.
Grabe.
Ulam na yan sa atin.
Isa pa. Tapos na. Yung pagtatanggal natin. Ano?
Wala.
Oh, baka meron pa. Meron pa.
Wala na.
Yun, sige na.
Galit time.
Sabihin natin kung nahuli po natin. Naubos po yung oras po natin sa kakatanggal. Dahil hindi po basta-basta matatanggal yung tilapia pag pumasok po yung ulo niya.
Ay, malaki pa rito. Oh, hirap talaga yan. Tanggal eh.
Ayan po.
Ito. Sige, subukan pakawalan.
Na.
Yan, janitor, pakawalan mo.
Di pa nag-ano to? Di magaspang to?
Ha? Mas pa na. Hawak mo lang sa buntot. Yan o. Yan. Thumbnail.
Ayan, thumbnail natin. Yan o.
Nakatimba. Hawak mo sa katimba. Yan, sige.
Ano lang. Ayan po, ito po yung huli po natin. Itong yan, janitor.
Kikilawin mo yan.
<laughs> Tapos itong tilapia. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. Ay, baka di na po kami makapagluto ay. Ulan na po. Ayan po. God bless po sa ating lahat. Yan, pakawalan na po natin yung ano natin.
Yan.
Yung inalagaan janitor.
Para luminis yung ilog.
Ayan, swimming na.
Sana siya? Parang hindi pa. Kala niya hindi pa makuha. Nagpapahinga na.
Oh.
Ay.
Okay.
Sige. Ano na. Bye bye.